Tanawa ra gud ning mga bataan ni oh. Habang nagkalingaw kog panglimpyo didto, kani sila nagpanglingaw og pagwapa, halaw sa mata.
Hello.
Oh. Iyang igagaw. Si Liwami.
Hum.
Ham sa iyong mata. <laughs> Hello mga ka-episode. So for today's video, bibili kami ng Naicha milkshake. And siyempre, dahil hindi tayo marunong magsalita ng Chinese, isama natin tong dalawa mag-translate.
Hello. Hello. Hello.
Si Liwami lang pala mag-translate kasi yung isa hindi marunong mag-English. Si Liwami medyo marunong-marunong na siya. So, ihi lang ako. <laughs> But before that, intro, pasok. So, tara. Diyan lang naman sa harap ang ano, ang nagtitinda ng Naicha dito. Sa harapan namin. Diyan, oh. Ito. Ay, na, ito. Ayan, nagbibenta sila ng Naicha. And super init today. Kakatapos ko lang maglinis sa baba at saka yung kalat dito, naligpit ko na.
我叫吴晴，大家好，我叫跟着下水的节奏，挥挥手，挥挥手，别带手，挥挥手，甩甩头，发挥你的小朋友。
So, tara. Okay, let's go. Careful.
给对。Yes，我第一。Yes，卖奶茶吧，我给你买奶。
My, my Naicha!
买奶茶。
Ay, so hot too.
买奶茶。
My, my.
大家
Wow, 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 wow. What's that? Ang kulit ng mga to. Maluwang ang place kasi ano siya, bago pa lang siya. Tignan mo. Hmm. Stop, Liwami!
No stop.
No stop sa mata. Ha?
那怎么地？
Ah, it's good for the hot weather.
不要，谢谢，我不要。
Ito yung Oreo Frappuccino. Frappuccino Oreo. For my mother-in-law. And sa kanya yan. <laughs> Worth of sixteen each R M B.
Hello，
Tapos umorder pa kami ng isa pa. So, ayun sa picture. But in the real life, it's this. And I'm here.
过来坐着看电影。
Uy, you have to share. Apa! Mo? Try. Tell Pa, try. Ayaw daw niya. Super tamis naman kasi. Tapos lagi akong sinasabi, ayaw ko na talagang bumili ng naicha. <laughs> Pero pag ganitong panahon, grabe talaga. Mapapabili ka talaga ng naicha.
还 在你坐这里。
<laughs>
Hello.
Where's your naicha?
Yeah.
Strawberry?
Mhm.
And also yeheng strawberry.
Mhm.
Mukha. <laughs> Ay, naku, mumutaan eh. It's good. Cheers! Kampay! Kampay! Yeng! Kampay, yeng!
来。嗯。
Mm. Mm. And that's it for today's video.
耶。
Thank you for watching.
拜耶。
<laughs> Bye!
拜耶。